Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So, papunta po kami ngayon ng uh, Balangobong, Lingayen. At uh, mag-ayos ng unit natin, isang outlet natin dito sa Capandanan. Ayan, pabiyahe na po kami. So, medyo malayo ito sa Kabiasnan. Ayan, malayo po sa bayan. So, dito yung mga tao dito is merong mga kanya-kanyang service. Ayan, nakita nyo guys, oh. Puro ano dito, uh, palaisdaan yung kanilang uh, pangunahing source of income. Ayan, maraming puno and kung napapansin nyo, mahangin, maaliwalas yung hangin dito guys. Ayan po. So malalawak yung lupain nila dito. Ayan, so papasok na kami ng Barangay Balangobong. From uh, entrance is mga fifteen minutes kung <clears throat> maluwag, maluwag, maluwag yung daan. Mapapasok pa lang dun sa pupuntahan namin. Yan, Balangobong po yan. Barangay Balangobong, Lingayen. So welcome. Ayan po. So may maliit na tulay dito. Yan, may baka, may kalabaw pa pala, kalabaw. So dito is uh, may baha. Mataas yung tubig. So yan yung ganyan yung tricycle nila dyan. So ito is palayan naman. May mga part na natataniman pa rin ng palayan, pero binabaha. Ayan guys, so malapit na tayo dun sa area kung saan uh, mag-aayos tayo. Ayan, so ito kasyang kasya lang yung isang tricycle eh. Ayan, dito na tayo mga lodi. Ito na yung piso wifi natin, yan o. Ayan, nakasulat pa dyan is uh, piso wifi unavailable. Ayan, so ito pala yung boss namin, yan o, naka-maywang na. Okay, check natin. Chinek ko yung piso wifi nito is wala namang sira. So tinignan ko na lang kung uh, may laman siya. So yan. So far so good naman, may laman at walang sira yung ating piso wifi. Yan, nawala lang ng internet. So maraming salamat. God bless.